Nananatili pa rin ang mataas na presyo ng sili sa lalawigan ng Nueva Ecija ngayon. Sa katunayan, pumapalo pa rin ito sa tatlong daan hanggang isang libong piso per kilo depende sa variety nito. Maliban sa sili, malaki rin ang pagtaas ng presyo ng kamatis sa Cabanatuan, Nueva Ecija dahil sa kakulangan ng supply. Partikular sa Sangitan Public Market na kilalang bagsakan ng gulay buhat sa iba't ibang panig ng Central Luzon. Batay sa ulat, ang mga presyo ngayon ng sili tulad ng panigang ay pumapalo sa three hundred pesos per kilo. Siling Taiwan ay nasa eight hundred fifty pesos hanggang one thousand pesos per kilo. Ang bell pepper ay nasa six hundred fifty pesos hanggang seven hundred per kilo. Habang ang kamatis ay nasa one hundred thirty pesos hanggang one hundred eighty pesos kada kilo na ngayon sa Sangitan Public Market. Ang kakulangan ng supply ay nauugnay sa pinsala sa agrikultura na dulot ng mga dumaang bagyo na tumama sa Pilipinas noong taong twenty twenty-four. Sa N C R, tumaas din ang presyo ng kamatis dahil ang mga retailer ay uh, nagdaragdag pa sa presyo para umano mabawi din nila ang kanilang nagastos sa pag-aangkat ng produkto. Sa Marikina Public Market, aabot sa four hundred pesos kada kilo ang ibinebenta ng mga kamatis. Kaya mas mahal ito kaysa sa ilang hiwa ng baboy gaya ng liempo na nasa pagitan ng three hundred sixty pesos at three hundred eighty pesos kada kilo. Ang iba pang pork varieties tulad ng pork ribs, kasim at pork chops ay ibinebenta sa halagang three hundred twenty pesos kada kilo. Noong Enero tres, iniulat ng Department of Agriculture o D A na ang presyo ng kamatis ay mula two hundred pesos hanggang three hundred sixty pesos kada kilo. Sinusubaybayan din ng D A ang mga sumusunod na presyo ng ani bawat kilo tulad ng ampalaya, ninety pesos hanggang one hundred sixty pesos per kilo, ang sitaw one hundred ten pesos hanggang one hundred forty pesos per kilo, ang pechay Tagalog sixty pesos hanggang one hundred thirty pesos per kilo, kalabasa thirty-five pesos hanggang seventy pesos per kilo, ang talong ninety pesos hanggang one hundred sixty pesos per kilo, siling labuyo six hundred pesos hanggang one thousand pesos, puting sibuyas eighty pesos hanggang one hundred eighty pesos per kilo, pulang sibuyas one hundred pesos hanggang one hundred seventy pesos per kilo, ang bawang one hundred thirty pesos hanggang four hundred fifty pesos per kilo, at ang imported na bawang ay one hundred thirty pesos hanggang two hundred ten pesos bawat kilo.
Bibili lang sana ng ulam ang isang ginang para sa kanilang hapunan nang ito'y mabangga ng isang nakasingle motorcycle na babae na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Nangyari ito sa bayan ng Rizal, Nueva Ecija. Kinilala ang biktima na si Ginang Florida Tangunan E. Marquez, animnapu't isang taong gulang, may asawa na residente ng Barangay Del Pilar sa Rizal, Nueva Ecija. Samantalang ang nakabangga naman ay si Marilyn Saura E. Nigit, trenta'y tres anyos, single na taga Barangay Bicos sa nasabi ring bayan. Ayon sa investigasyon ng pulisya, kasama ng biktima na kung tawagin ng kanyang mga kabarangay ay Aling B, ang kanyang apong si Fiona, nabibili lang sana ng ulam sa katapat nilang tindahan. Sa pagtawid ng biktima at ng kanyang apo ay di nito napansin ang isang nakasingle motorcycle na galing ng Barangay Bicos na magdadala naman sana ng pagkain sa mga kamag-anak sa Barangay Santa Monica. Lumalabas sa pagsusuri ng pulisya na nag-counterflow umano ang nakabangga kaya nabunggo ang biktima. Nakaiwas naman ang apo ni Lola B sa aksidente at kasama pa sa mga nagdala sa ospital. Subalit idineklarang dead on arrival ang lola habang nasa P J G Hospital sa Cabanatuan City at nagpapagaling pa rin ang nakabunggo. Sa pag-aakalang matatakasan ng checkpoint ng pulisya ay lalong natiklo ang isang lalaki nang habulin ito ng mga otoridad at makuhanan ng iligal na baril at droga dito sa San Leonardo, Nueva Ecija. Sa ulat ng pulisya ng San Leonardo, nagsasagawa sila ng anti-criminality checkpoint sa Barangay Tabuating nang parahin nilang isang Mitsubishi Lancer, pero sa halip daw na huminto ay biglang nag-U-turn ang driver nito para iwasan ang checkpoint. Kaya naman hinabol ito ng mga otoridad. Nang maabutan ay napagtanto ng mga pulis na kaya daw siguro ito tumakas ay dahil nag-iingat ito ng caliber thirty-eight revolver na may anim na bala at nakuha din sa sling bag ng lalaki ang anim na plastic sachet ng shabu na tumitimbang ng point five eight grams at may street value na three thousand nine hundred forty-four pesos. Ang kwarenta y tres anyos na suspek na residente ng Barangay San Bermecristi sa Cabanatuan City ay kakasuhan ng paglabag sa Republic Act ninety-one sixty-five, Republic Act one zero five nine two at Disobedience to Agents of, uh, Persons in Authority. Kasalukuyan na sa pangangalaga ng operating unit ang suspek habang inihahanda ang tatlong kaso laban sa kanya.